Tignan niya guys, oh. Parang ako lang, wala lang talagang kahanda-handa lumabas. <laughs> Hello, good morning. Bago ang lahat, gusto ko munang batiin ang aking kaibigan na si Chi Pancho. Happy, happy birthday, sis. No? Shout out to you. Thank you always sa support mo sa YouTube channel ko. Makipagkulitan sa akin, syempre.
Dito na tayo tatawid.
Yun ang mahalaga. Yan.
Dito ako natagalan kanina. Ang tagal mag-stop, no?
Yung nagsusupport ka sa akin na walang kapalit ba?
Traffic light.
Di ba? Yung maganda kasi no, di ba sis? Yung tumutulong tayo sa kapwa natin na walang kapalit, hindi ka naghahangad ng kapalit. Ito siya, ito yung kaibigan ko na to.
Ang init. Ang init, ang init ng kilikili powers.
Ano to?
<laughs>
Matulungin din to. Kaya nga, <laughs> mainit ang kilikili powers. O ngayon, so, G Pancho, thank you so much ha, sa lahat na suporta mo sa akin, sa lahat-lahat na makipagkulitan.
Pancho?
G Pancho. Yan.
Nasaan?
Taga Manila yata siya. Hindi ko matandaan naman pa taga saan siya, pero napaka-supportive sa akin ba. Kaya keep it up lang dahil syempre alam ko naman isa ka sa pinaka-supportive dito sa YouTube world. Dahil yung bang nagsusupport ka lang, nag-enjoy ka lang sumuporta.
O tara, go.
Tapos, ganun nga, di ba? So, wag mo lang, ano, alam ko naman one day magiging busy ka. At saka, alam kong mamimiss din kita. No?
Saan ba?
Wala akong makakulitan dahil magtatrabaho na kasi ikaw. So, okay lang yan. At least na-appreciate ko pa rin ang presensya mo kahit pa paano sa aking mga live stream, di ba? O di ba? May iba naman yung pagbati natin, yung habang tayo naglalakad, nagbabati tayo, bumabati tayo. Yun ang mahalaga. <laughs> Kaya, oh, di ba? Itong kasama ko, birthday niya rin ngayon, kaya happy birthday, sis. <laughs>
Naiwanan sa aeroplano. <laughs>
Naiwanan kami sa eroplano. Kaya yun lang guys, no? Ano, sis J. Pancho, keep it up lang. Continue lang pagiging mabuti, matulungin sa iyong kapwa. Kasi, more blessings din naman ang babalik sa iyo. Pero saglit lang ba? Tol, ano ba sekreto mo? Bakit gano'n na lang talaga ka makahakot ng afam dyan? <laughs> Sana all may afam. Kami man lang dalawa, hindi man lang kami makahakot-hakot ng afam. <laughs> Ay!
Apapa.
My goodness. Baka kung gusto mo i-share ang sekreto mo sa amin, paki-share naman. Oh yeah, alright. So, yun na nga guys, no? Happy, happy birthday, no? Chi Pancho.
Tayo ang handaan.
Salamat and have a good day.
Ang inuman.
Enjoy your day. Bye!